Hi, ito po ang short tutorial para po mag-download ng Zoom sa inyong mga computer, either laptop, desktop, iPad. At ganun din po, tuturo ko rin kung paano mag-download ng Zoom sa inyong mga cellphone. Either ito po ay iPhone or Android like Samsung. Kaya, umpisahan po natin. Ang una po natin gawin, pumunta tayo sa Google Chrome. I-open po natin ang Google Chrome. Tapos, <clears throat> i-search natin ang Zoom. Medyo mabagal po ang aking computer, internet. Ayan. So, buksan natin ang Google. Pagkabukas po, i-type natin ang word na Zoom. Tapos, enter po natin. Makikita po natin na merong download. No? Sign in, download, join meeting. So, kukunin po natin itong download. I-click nyo po yung download. At pagkatapos po, ay i-click natin itong word na download again. Hintayin po natin siyang mag-download. <clears throat> Ilagay po natin sa download section. Ayun. Click po natin yung download. So, yan po pupunta sa download section. I-save po natin. At hintayin po lang natin sandali. Andun po, naglo-load na siya. In progress pa. Okay, pagkatapos po, pumunta tayo sa ating files. Ano doon sa baba. Or pwede nyo pong i-type na sa search bar ng files, lalabas po yung files natin. Pero dito po meron na siyang files. I-double click natin ito.
<clears throat> Ayan po. Pumunta tayo sa download section. Makikita natin yung dinownload natin na app na Zoom. So, double click ulit po. Pag sinabi ko pong double click, ito pong mouse natin sa left, i-double click lang po ninyo. So, double click. Ayun, lalabas yung word na Zoom Workplace. Hintayin lang po natin siyang matapos para magamit natin ang Zoom. Katapos po natin ma-download, pwede nating buksan ang Zoom. Kung wala po sa inyong mga icon yung word na Zoom, usually meron po ayun sa baba. Pero kung dito wala, pwede nyo pong i-type ulit dito yung word na Zoom bago enter. <clears throat> Magbubukas na po yung Zoom. So, ito pong join meeting, <clears throat> kailangan po ng ID at saka password, which is manggagaling sa sino man ang mag-iimbita sa inyo na umattend sa Zoom meeting. Ito lang po ay para sa pag-download ng Zoom sa inyong mga computer. Ngayon naman po, turuan ko naman kayo kung paano mag-download ng Zoom sa inyong mga cellphone. Ganito naman po ang pag-download ng Zoom sa inyong mga cellphone. Pero ipaliwanag ko muna po kung halimbawa ang gamit nyo, ang cellphone po ninyo ay <clears throat> iPhone. Katulad po nito. Ito pong nasa kaliwa ay iPhone. At saka itong nasa kanan ay Samsung. Ang hahanapin niyo po <clears throat> ay sa iPhone ay yung App Store na nakalagay. Ganun po ang drawing niya. May A, letter A, kulay blue background. Kung ginagamit niyo naman po ay Samsung, ang hanapin niyo naman ay Play Store. Katulad nun.
Na may korteng triangle at nakalagay Play Store. Yan po ang bubuksan nyo kapag ida-download nyo ang app na Zoom. Kung kayo po ay gumagamit ng iPhone, ito po ang <clears throat> i-click nyo yung App Store. Kung gamit nyo naman ay Samsung, ang i-click nyo ay Play Store. Pag nilike nyo itong Play Store, halimbawa ang gamit nyo ay Samsung, ganito po ang lalabas. Ayan. At meron ding search bar. Ito type nyo lang po roon. Pindutin nyo yung word na Zoom. I-type nyo lang yung word na Zoom, search bar. O select nyo lang itong word na Zoom na nakalagay. At lalabas na po ron yung mga app. Pili lang po ko ng Zoom na isa, na Zoom Workplace. Yan po. Tapos, i-install nyo lang. Ganun lang po kadali. Ganun din po to kung gagamitin nyo yung sa iPhone. Meron kakaroon din ng search bar. Ta-type nyo lang yung word na Zoom. And then, isa-select nyo lang yung app na Zoom. At pagkatapos, i-download nyo na. Pindutin nyo lang install. Okay? At magkakaroon na po dyan ng app na Zoom. Makikita nyo sa cellphone nyo, meron na siyang app na Zoom, either sa iPhone or sa Samsung. Ngayon, kapag a-attend na po kayo ng meeting sa Zoom, alamin nyo lang kung anong oras nyo bubuksan ng Zoom. At pag handa na po kayo, pindutin nyo lang yung app na Zoom sa inyong cellphone at lalabas po yan. So, pindutin nyo lang ang join meeting at nakalagay doon po yung meeting ID. Yung meeting ID po at saka password, bibigay po sa inyo ng taong nag-imbita sa inyo sa Zoom. Ulitin ko po, yung meeting ID at saka yung password o passcode ay manggagaling sa taong nag-imbita sa inyo. Bibigyan po kayo niya ng meeting ID. So, ilalagay nyo lang dyan yung meeting ID Tulad dito, meron na siyang meeting ID. Piliin ko na lang. Tapos, pindutin niyo po itong join. And then, lalabas po yung passcode o password. Ilagay niyo po yung password na binigay sa inyo. And then, press OK. Yan po, makakapasok na po kayo sa meeting. Ganun lang po. Salamat po.